Yan po mga kapiks, magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, welcome to Piks Vlog. So, wala po si Piks ngayon dito sa amin kasi nandun po siya sa trabaho niya. So, ako lang po muna yung mag-ano ng vlog niya. So yan po mga kapiks, nandito pa ako ngayon sa kusina po namin. Pasensya na po kayo sa maliit naming bahay ni Piks. Kasi di pa po ito natatapos. Medyo marami pa po nga ayusin. Noon yung pa yung mga dingding po namin, oh. <laughs> Kailangan na po talagang ayusin po mga kapiks. Siguro mga susunod na ano, baka magbigyan po ng ano, ekstrang pera ni Piks sa trabaho niya para maayos po. Siguro ngayon, pansamantala lang po muna yun. Depende na po pag naano na po. May ano-ano na para maayos na po sila. Yung lababo po namin. So, ito po yung labahan ko po ngayon mga kapiks. Tignan po natin. So, yan po mga kapiks. Matatapos ko na po yung unang salang ko po sa ano. Nakababad po dito. Ito naman po yung pangalawang ano. Isasalang ko po sa ano, planggana. Tsaka, nagpaano na po ako kay Piks ng tubig. Kulang pa po yan. Mamaya mag-iigib po ako dun sa ano, balon namin. So, yan po. Tsaka, pasensya na po kayo sa lababo po namin kasi medyo maano na. Kailangan na pong ayusin. Pasensya na po kayo sa kawali po namin. Hindi pa po kami nakakapagbili ng bago ni Piks. Tatapusin ko po muna yung unang ano po, binabad ko po na labahan. Tsaka ito naman po yung sunod. Kasi parang mainit-init na po. Mainit-init na po dito sa amin ngayon. Yan po mga kapiks. Natapos na po yung isang basket. Tsaka ito naman po yung bago kong binabad sa ano, planggana. Yung face mask po mga kapiks kasi pwede naman po siyang labhan kahit isang gamit lang po. Kasi disposable mask po siya. Tsaka mamaya-maya po din mag-iimbak ako ng tubig kasi isa lang po yung naimbak ni Piks. Din yung ate patpat ko po natutulog pa po. Natutulog pa po siya mga kapiks. Medyo maano na po yung init dito po sa amin. Mainit-init na po.
So, yan po mga kapiks, nakapag-imbak na po tayo ng tatlong ano, oo. Ito po yung pagbabanlawan po natin mamaya. Kasi nandun po yung last na labahan ko.
Wala, kakape ako.
Pag Milo, pag Milo. So, yan po si Patpat. Gumising na po. Kakagising lang po niya ngayon. Cellphone agad yung hinawakan mga kapiks. Ay, nako. So, yan po mga kapiks. Maglalaba na po tayo sa ating bagong nakababad. So, yan po mga kapiks. Natapos na po tayo sa pagbanlaw ng labahan natin. Ikaapat na po ito. Tsaka ito po yung nilalagyan natin ng Downy po mga kapiks. Tsaka yung iba po mga kapiks na dryer ko na din kina Mama Dax. Yan, puntahan ko po muna yung dryer ko kina Mama Dax mga kapiks. Po mga kapiks, na tapos na po yung unang salang po natin sa dryer ni Mama Dax. Naki-dryer po tayo kasi doon ko po sasampay sa taas. Ito naman po yung pangatlong dryer po natin. Medyo matatapos na din po yung pangalawang dryer.
Hello guys! Welcome to my vlog. Ate Geneva.
Matatapos na po tayo kasi pagkatapos po nating maglaba, maghuhugas naman po ako kasi nandun pa po yung hugasin ko. Naghihintay pa sa akin kasi di pa po umuwi si Pix. Maya-maya po matatapos na din po ako. Yung mga kapiks, habang po tayo naghihintay po sa pag-dryer natin po kina Mama Dax, magwawas lang muna po ako. Patdas pa na ito patkuadan. Nakatuan ko anaan. Yung dryer kina Mama Dax kon. Tapos na. So yan po si Patpat.
Dapat ko naman ito pag dryer. So, ayan po mga kapiks. Natapos na po tayo sa pagwawalis po sa sala namin. Ngayon naman po, maghuhugas po ako kasi yung ano po, mga damit na dryer ko kina Mama Dax, di pa po tapos. So, habang po tayo naghihintay, gagawa naman po tayo ng ibang trabaho sa gawaing bahay, mga kapiks. Maghuhugas po tayo para pag magsampay na po ko sa taas, wala na po akong babalik ang trabaho. Kasi nandito na po si Pix. Lunch break na po nila. Tsaka yung ano po, yung naka-dryer doon, last na lang po yun. Mga short na lang po namin. Medyo matatapos na din po yun. Okay. Waray ito yung kuan. Ang balde pat, waray mo sa hapat. At magaan lad, tumagaan. <laughs> Magandang tanghali na po. Tanghali na po mga kapiks. Sa tanghalian po tayo sa pag ano, sa paglalaba. Kasi medyo malayo po yung iniigaban ko po ng tubig. Medyo mainit-init na po talaga kapiks. Oh, pawis na pawis na po ako. <laughs> Maganda po yung mga dingding po namin mga kapiks kasi ano, bungalow sot. Yung ano, hangin, pasok labas lang po. Pati siya. Pabirik pa naman tumakaw sa dryer, love.
Hi. Tatapos na po tayo mga kapiks. So yan po mga kapiks, natapos na po tayo sa paghuhugas. Then ngayon magsasampay na po tayo sa linabhan po natin. Pupunta na po tayo sa taas. Sige po. Tingnan. So yan po mga kapiks, nandito na po tayo sa taas ng bahay namin. Tapos na po ako mag-dryer lahat. Then dito na po ako magsasampay. Pasensya na po kayo kung medyo po maraming nakaimbak na mga gamit. Kasi yung laman dyan po mga dating laruan nila Isra. Tsaka medyo di po natatauhan yung ano po dito sa ibabaw ng bahay po namin kasi yung nakalagay po dito mga damit lang po namin. Yan po, pasensya na po, marami kaming ukay-ukay mga kapiks. Then magsisimula na po akong magsampay sa linabhan ko. Tara po mga kapiks, samahan niyo po ako sa pagsampay ng mga linabhan ko. Yung ano po mga kapiks, mahilig po tayo sa leggings. Medyo marami po yung mga pajama ko. Tapos yung iba po bigay ni Mama na.
So, yan po mga kapiks, natapos na po tayo sa pagsasampay. Medyo marami-rami, marami-rami pala yung linabhan ko mga kapiks. Ha? Waray ay. Yan. Diin. Waray ay. Yan po. Nandito po tayo sa taas. Medyo mainit po mga kapiks. Pero parang ano, kasi kanina mukhang nag-ano, mukhang uulan kasi parang nagkulimlim po yung langit. Yan po. Yung dito po sa taas po namin kapiks, may mga baonan pong nakaano kasi tumutulo po dyan. Galing po dito kasi marami na pong butas. Yan. Ito po yung ano, pinaplanuhan ni Piks na ayusin sa susunod. Kasi yung mga ano po nila, mga ano na po, yan po. Oh. Kailangan na po talagang ayusin. So, ayan po mga kapiks, natapos na po tayo sa mga gawaing bahay po natin ngayong araw. So, sa mga sumusuporta po kay Piks, maraming salamat po sa lahat po ng mga viewers po namin sa mga vlogs namin. Maraming, maraming, maraming thank you po sa inyong lahat. So, hanggang dito lang po muna tayo din. Pakiclick na lang po yung bell para active din. Ma-notify po kayo sa lahat ng bagong vlogs ni Piks. Hanggang dito lang po muna tayo din. Maraming salamat po. Bye.